Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating pong i-discuss ngayon sa ating video presentation ay kung magkano magpagawa ng bahay na livable standard house na two-story residential building with roof deck. Ang building details ng bahay natin ipipresent sa inyo ngayon ay ang kanyang building dimension ay eight by nine meters. Building story, two floors with roof deck. Story height, three meters. Number of bedroom, four. Number of the toilet and bath, four. Plus powder room and laundry room. Ang building structure ay R C structure with uh, masonry walls. Ang building exterior uh, finishes ay walls, masonry, uh, plastered, smooth plastered finish, painted. Roof deck, uh, smooth cement floor finish. Balcony uh, with floor tiles and uh, stainless railing. Side finishes po naman ay ang kanyang ceiling ay exposed soffit, painted finish. Wall, uh, masonry plastered painted finish. Floor, porcelain tiles. Door, uh, wooden panel door and aluminum uh, sliding door. Window, uh, aluminum sliding door with uh, fixed glass. Uh, stair, uh, ceramic tiles with uh, stainless handrail. Ang countertop ay granite.
Ngayon naman, ang ating papakita sa inyo ay ang detalye ng gastos sa paggawa ng structural, architectural, plumbing, sanitary, electrical, tools and equipment, general expenses including building and occupancy permit. Ang gastos sa paggawa ng structural and masonry wall materials and labor ay umabot ng seven thousand nine hundred seventy-eight per square meter. Ang materials ay umabot ng seventy-three point six three percent at ang labor ay twenty-six point three seven percent. Ang structural primary materials unit price ay ang inyong makikita sa screen. Bakit natin pinakita to? Sapagkat, uh, habang tumatagal po, tuma-, nag-iiba ang prices ng material. So yung aking binigay na cost sa inyo ng structural ay nagbabase po dito sa primary materials during kanyang, ah, during construction. Ang architectural, ah, materials and labor ay umabot ng seven thousand five hundred seventy-two per square meter. Ang primary material unit price niya nung ginawa, nung ginawa siya ay inyong makikita sa screen. Architectural labor rate nung ginawa siya, ang skilled ay six hundred fifty per day at ang helper ay five hundred. Gastos naman sa paggawa ng plumbing and sanitary materials and labor ay umabot siya ng one thousand three hundred four per square meter. Ang plumbing and sanitary primary materials unit price during construction ay ang inyong makikita sa screen. Sa electrical naman, ang gastos sa material and labor ay umabot ng six hundred seventy per square meter. Maaaring sabihin niyo <laughs> bakit maliit? Kasi ang ginamit natin doon ay yung mga simpleng ilaw lang, mga incandescent. Ang naging mahal lang doon yung wires kasi felt dots ginamit natin, tas mga pipes. Tapos yung ating, ah, main panel board. Bukod doon yung mga ilaw natin, dahil nga ang inaan natin sa maintenance, madalang siya, ay gumamit lang tayo ng mga incandescent lamp, karam-, halos karamihan. Uh, ang gastos naman natin sa tools and equipment ay four hundred seventy-two per square meter at ang general expenses including building and occupancy permit ay one thousand nine hundred twenty-three per square meter. Detalye ng ginastos sa tools and equipment, yung primary materials, unit price at sa general expenses ay inyong makikita sa inyong screen.
Ang kabuuang gastos per square meter sa paggawa ng two-story with roof deck livable standard house ay umabot ng nineteen thousand nine hundred nineteen per square meter o almost twenty thousand per square meter. Kasama po dito yung tools and equipment at saka general expenses including occupancy permit. Ngayon kung yung direct cost lang ang uh, kung, kung yung direct cost lang, umabot siya almost eighteen thousand per square meter. So ibig sabihin maliban dito yung tools and equipment at saka yung general expenses including yung occupancy, building and occupancy permit. So sa mga <clears throat> so sa mga nagbabalak magpagawa ng bahay na livable standard house na two-story with roof deck, ang inyong probable cost ay uh, aabutin ng mga twenty thousand per square meter. Yan po ay kasama na yung building permit and occupancy permit, yung electrical connections, water line connections. Base po yan sa aking experience. Disclaimer lang po, yan po ay base sa aking experience. Maaring sa iba mas mababa pa o maaring sa iba naman ay mas mataas. Depende po kasi minsan sa lugar, depende rin po dun sa economy yung ano natin. Ang sa akin po nung ginawa ko to, ano eh, uh, yung biglang nagkaroon po ng giyera, <laughs> yung uh, Russia at saka Ukraine. So biglang taas po yung presyo ng bakal, ng mga ibang mga materyales. At yung iba naman, uh, depende dun sa pagkukunan mo ng resources. Minsan kasi sa probinsya mahirap kumuha, limited lang. So minsan wala ka rin magawa, uh, kakagat ka na dun sa mataas na presyo. At uh, minsan naman nahirapan kang kumuha ng mga manggagawa. So yung quality minsan na burden din. Pero sa kabuuan, ito po yung aking naging karanasan na gusto ko pong i-share sa inyo. Ang presyo po dito yung eighteen thousand per square meter na maliban yung uh, general expenses tsaka building permit ay direct cost po yun. So ibig sabihin kung inyo pong ipapakontrata yan, syempre merong markup yan. Hindi naman po papayag yung gagawa na walang markup. Di ba? So doon po nagbabago, nagkakaroon ng diferensya. So ang sa akin lang po ay shinare ko lang sa inyo to para sa mga nagbabalak magpagawa ng bahay. At least meron po kayong, karoon kayo ng idea. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Papa Rolly, nag-iiwan ng maraming pagpapasalamat. Bye for now.